Ga.
Ano yung itlog?
Hi, friend.
Bini.
Welcome to my vlog.
Bini!
Ayan, kakain kami oh.
Nakakutsara tinidor, budal tayo.
Mm.
Oh, injured kami, guys.
Mm.
Injured. <laughs>
Sa'yo.
Pakita mo injured.
Kailan ikaw? Kailan ikaw?
Injured na.
Kailan?
Ako, ako injured ko.
Uh,
Santo Niño.
ako din, master oh.
Siya, siya, siya.
Mm. Love, nasaan na yung kinakain mo? Tinapon mo na ata.
Bini naman kasi pinitas mo.
Hindi matigas.
Oo, oh, katigas.
Ah. Ayan. Mm.
Lumapa ka na dyan.
Matigas nga.
Kain na.
Kainan na.
Asan yung atay?
Kumain na ako.
Makita kita. Sa C C T V.
Nagpunta ka doon?
Sa C C T V.
Ano yan ulit? Adobo din, walang gata.
Ang hirap naman may tropang vlogger.
Di ko makita yung atay.
Mm, sa'yo.
Nakita mo yung atay?
Parang lugi ako ah.
Mm.
Di ko makita yung atay.
Paano kayo kakain dalawa yan?
Kalayo oh.
Hindi, tatayo na. Ba't kasi nilagyan pa natin ng saging dyan <laughs> sa mesa?
Di siya, hindi, hindi, hindi malasa yung gata nito. Isa lang.
Masarap.
Dapat wag nang nilagyan.
Mas gusto ko to.
Diyan na ah. Yan oh.
Hindi lasa, lasang-lasa.
Ayoko rin ng ayaw.
Ano, ano mas masarap? Ito o yan?
Ito.
Yan mas masarap? Bakit?
Sabi mo kanina kahit ano.
Tignan nyo, kaunti nang inano niya sa amin.
Hindi, mas prefer kahit ano, pero mas prefer ko yung walang gata.
Masarap ba to?
Ayoko kasi ng may gata.
Hmm?
Ito, ginataang, ano,
Ang sarap, may gata.
Adobo.
adobong ginataang pabo? Ano? Ano tawag?
Hmm? Bahala ka na.
Adobong ginataang pabo. Di ba sabi mo kitlong yun yun kanina?
Adobo sa gata na pato.
Ah, adobo sa gata.
Pato.
Hmm.
Ay, ano, pabo.
Gansa ay.
Hmm?
Gansa. <laughs>
Gansa.
Stretch ko naman.
Ang oily naman.
Bye!
Gansa no?
Hello.
Oily.